katorse ka tuig nga nahimong benepisyaryo sa Pantawid Pamilya Pilipino Program o four P's ang pamilya ni Julieta Kintakan. Sayo nga nakaangkon og sakit si Julieta, hinungdan nga dako og tabang ang four P's sa pang-adlaw-adlaw nilang galastoson og sa iyang tambal.
Na kuan lang ko ba kay so kada kasud na ng four P's may na maalang-alang na mo kay nakatabang po sa ko hindi lang sa pagtambal. Nag High blood.
Sakit nimo, ma'am? Karon ma'am, anong ni-graduate na daw ka?
Kay kuan naman kanang ako estudyante ba nang wala ako estudyante man na. Nya mo na to. Dugay naman pud mi. Bali atag na pud mo sa uban.
Ang mga anak ni Julieta ang dunay nay trabaho, samtang duna na usab kini anak nga naminyo na. Ang bana na lang ni Julieta ang saligan niini nga makapalit sa iyang maintenance og panginahanglanon sa ilang balay human kini migradwar. Ilawom sa four P's Law, kwalipikado sa ayuda ang mga benepisyaryong dunay gipaeskwelang anak gikan sa preschool hantod senior high school. Dungan sa pag-graduate sa maong ihap sa benepisyaryo, duna usab bag-ong batch sa benepisyaryo ang musulod. Butyag ni Bonifacio Selma, Assistant Regional Director sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa Region twelve.
Yes, lahat ng mag-exit may corresponding kapalit. Hindi ibig sabihin nga nag-exit na sila sa programa, they can no longer avail of the program, but the L G U will now manage their ano, kay dahil minamanage ito sila ng ng ating mga social worker, L G U now will be will take charge of their needs.
Samtang naglaom si Ricky, usa ka tindera, nga malakip na sila sa sunod nga batch nga mahimong benepisyaryo sa maong programa.
Oo, kay naano ko yung duha ka estudyante, ma'am eh. Tapos tapos akong estudyante karon kinder mag-grade mag-kinder two na pud sunod. Nana sila sa central din, ma'am ba nga makakuan. At diri lang tabang-tabang lang sa ko ang mama pod. Da, dira lang sa trabaho sa may shipyard lang, ma'am. Kulang jud sa pang adlaw-adlaw lang jud nimo, ma'am. Kulang jud, tapos napay mga bayaran sa eskwelahan. Nya need pa nimo sa balay, mga tubig, kuryente pa, mga na kulang jud, ma'am. May na lang jud makasulod kay para makatabang pud sa mga bata sa gastuson ba.
Gilusad ang programa atong two thousand eight ilawom sa Republic Act eleven three one zero, ang four P's, ang National Poverty Reduction Strategy ug Human Capital Investment Program nga naghatag og conditional cash transfer sa mga pobreng pamilya sa nasud. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Brigada News.